Hi guys! For today's vlog ay gumawa ako ng adobong paksiw na ulo ng salmon. Ito yung finished product na ginawa ko guys. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna kaming maghiwa at maglinis ng salmon para lulutuin namin sa araw na ito. Tara guys, samahan niyo kami sa aking kusina.
Hindi ito pwede dito sa walang sangkalan.
Yung malaki.
Una, pugot. Ito lang ang ulo. No. Baka sabihin niya na kinuha niyo.
Hindi, anuhan mo.
Hindi na flat yung ano mo, te. Dapat i-flat mo dyan yan.
Yan yung inano ang
Oh, huwag mong isagad sa ulo. Yan.
dito.
Diba may ulo, may laman nga yung ano.
Bismillah. Pamatulad tayo kay Bong habang kinakatay ang baboy niya, nagtago, umiyak pala. <laughs> Ah, tangkalan para
Oh.
Parang taga-palengke naman to eh.
pera. Pera drog. Ah, pula-pula. Ang pink pala. Orange.
Pink salmon na yan. Pink salmon.
Pagmatada.
Dito ka na lang kasi nabiyak na dito eh. Dito biyak na siya eh.
No, kaya sabi niya, ito ang tinik.
Sinagad mo yung ano laman, wala nang laman yung tinik. Napunta sa atin.
Wala pa dyan ba yan?
Sagad mo na dito. Yan.
Tama.
Yan.
Dito.
Kakatakot na. <laughs> Natatakot ako baka ako yung maano sa kutsilyo.
Lalayan mo, te. Ang kamay ni, ang ano ni Ate Mila.
Diba?
Saan pa kayo niyan? Apat ang kamay.
Ano to? Ah, ang ano pala yan? Tiyan. Ikaw talaga ang miwala. Buti pa ang baboy kinatay ko. Ano pa? Kailangan. Ang ano naman ay, ang dulas.
Oh, madulas talaga yan, te.
Upira. <laughs>
<laughs>
Nag-upira kami ng ano, salmon. Talaga salmon. Ah, kaya pala, kunti lang pala ang ano talaga kung bilhin ni Ami ang buong ano. Ayan na, Ami.
Cut mo yung buto.
Pwersa ng kutsilyo. Ulo.
Dikit ang ano eh.
Hi guys! Ito na yung ating salmon kanina na ginayat-gayat natin kanina. So ito yung ulo. Ang gagawin natin ngayon sa ulo guys ay gawin nating adobong paksiw. So ito yung ulo ng ating salmon. Mayroon tayong talong, tsaka ampalaya, yung ating ginger or luya din, mayroon tayong sibuyas, nakagayat na rin pahaba, yung ating dinikdik na bawang, syempre mayroon tayong siling mahaba, yung ating black pepper, ating vinegar. So ito yung ating soy sauce, yung ating vegetable oil. So ayan guys, mas masarap kasi na yung adobong paksiw na may gulay. So gawin na natin ito at samahan niyo ako sa aking kusina. So ayan guys, ito na yung ating kaldero or cooking pot. Lagay natin yung ating sibuyas. Ayan. Then yung ating bawang na dinikdik. Then yung ating luya or ginger. Meron tayong siling mahaba. So ayan. Din yung ating ampalaya. Ibabanig lang natin to guys. Yun. Din yung ating talong na tinatawag. So ayan. Hindi ko to uubusin paglagay sa baba dahil gusto ko lagyan ko rin sa ibabaw ng ating isda. So ayan guys. Din ilagay ko na yung ating salmon. Ayan yung buntot. Ayan yung ano niya, laman na may ano pa, buto-buto or tinik. So ayun. Din yung ating ulo. O yan.
Din may natira pa guys na ampalaya. Ilagay lang natin sa ibabaw. Pati na rin yung talong. Din yung ating siling green. So ayan. Yung ating sibuyas na hiniwa-hiwa din. Din yung bawang. Yung ating ginger. So ayun guys. So ayan guys. Lagay tayo ng konting salt. Rock salt ang gamit ko. Din yung ating black pepper powder. Din yung ating vinegar. Maglalagay tayo ng vinegar. So ayun guys. Estimated lang yan. Din yung ating soy sauce. Din yung ating vegetable oil. So ayun guys. So ngayon guys, pwede na natin itong isalang. So ayan na guys, nakasalang na yung ating adobong paksiw na ulo ng salmon. Hintayin lang natin itong maluto. Wow! Ang bango ng ating adobong pinaksiw. Magdadagdag lang ako guys ng Ajinomoto or bitchin. Kayo ba, ano bang gamit ninyo? Depende yan sa seasoning na gagamitin ninyo. So ayan guys, maya-maya na lang maluluto na yung ating adobong paksiw na ulo ng salmon. So ayan na guys, luto na yung ating adobong paksiw na ulo ng salmon at pwede na natin itong isalin sa ating serving plate.
So ito na yun guys, ang finished product ng aking adobong paksiw ng ulo ng salmon. At bago ang lahat guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang ating notification bell para updated kayo sa next video ko. Tara guys, kainan na at samahan nyo kami sa aming masarap na tanghalian sa araw na ito. Thank you for watching guys. See you for the next video. Bye-bye!